Nagcheche.
Ulit, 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 from the start. Wala, simula. Ah,
Papahinga muna sa ganyan. Puta, init. Tita Nining!
Siya mo.
Asan niyo? Oh, boss!
Oh, Mare! Si Mare Neneng! Oh.
Bilhin mo nga muna ako doon ng ano, kahit ng hopya.
Pabunot ng wallet, paano?
Malas pa yung kamay pa ay.
<laughs> May ganun pa eh, no? May ganun pa eh. Umaangat pa eh. Oh.
Ako, simple-simple. Bago bili mo nga kape. Nine floor. Mamaya na.
<laughs> Woo! Sadik!
Malamig na. Wala nang gatas ka, malamig pa.
Nung nasa Makati ako nag-opisina, di pumuti ang buhok ko.
<laughs>
Nung dito ako napunta, doble puti inabot ko sa'yo.
Nagseselos pala.
Ate Benji!
Teselos!
Nasa state of protesta yan ah.
Ate Benji! Yung ano pag nag-uutos siya sa nanay niya, paano?
Yung sidekick.
Sayang.
Erning!
Kunyari, lalabas, lalabas. Si
Erning!
Go!
tatay lalabas.
Erning!
<laughs>
Erning!
Kuya Erning!
Kare!
Kare! Ay, Kare!
Karay!
Kare!
Kare! Meron ka kare, kare.
Si Karay, si Karay naman, si Karay.
Ano? Yung ulo.
Ano ba? Lupa. Ay, ikaw naman pala, Tita Juni. May ginagawa ka lang.
Oh, lalapit siya. O, dali.
Yeah.
Alamat.
Pagka ako, simple-simple, di nalalaan.
Selos talaga, selos yan.
Gumanon pa siya.
Wala.
Saan ba niya kape nine floor?
<laughs> Nakalimutan?
Mamaya na lang kami, mataas eh.
<laughs>
Eh, pag tumatakbo na si Tatay Ray, paano, Tatay Benji?
Pag lumabas na yung amo.
Pag lumalabas na yung amo niya.
Kaya, pinabili na suka ni boss.
Ano? Pinabili? Sino pinabili?
Sabi ni boss, pinabili mo yung suka. Ang akala ko meron, kumuha ng ano.
Yan pala lalagyan.
Kay Butchoy pa ako nakabili.
Labas, akala ko meron.
Kay Butchoy.
Pagdating sa labas, nasa loob ng elevator.
Lahat inikot ko, wala pa nakabili.
Ano yan? Wala nang suka rito. Eh, magkakasuka rito. Bumaba ka sa baba.
Kay Butchoy ako nakabili.
Si Tatay Ray, gayahin mo!
Doon ako nakabili.
Ubus na si Charon bago
Kare!
Si Karay, si Karay.
dumating.
Kare! Ba't tinawag si Kare?
Yung ano nga, yung sidekick nga, yung sidekick.
Kare! Ano? Padating na si Kare, yung papasok, paano?
Oh, punta na.
Adri, anong oras na ba? Bababa na ako.
Hindi, sabi sinabi. Mukhang mga handa si Charon, wala pa yung suka. Yung pala elevator pa pababa.
Nakarating pa sa 8th floor.
Naligaw pa.
O, 15 na sa tricycle. 15 na lang, 20.
Basta yan na yung 10.
Kulang pa nga ng 5 eh.
Ayan na, dagdag mo na bukas na lang.
Bukas yari ka kay Kuya
Bukas ka na magbigay.
Bigay mo kay Kuya Ray.
Ay, naku.
Bukas. Ha?
Ikaw na magbigay.
Eh, wala akong barya.